Bumaba na ang presyo ng bigas sa ilang pamilihan sa Metro Manila sa kabila ng epekto ng El Nino. Live mula sa Mandaluyong, nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco. Shyla, magtatagal kaya itong mababang presyo ng bigas?
Naku, Maui, sulitin na ang bumababang presyo ng bigas ngayon. Ayon sa mga tindera dito sa Talipapa, sa Barangka, sa Mandaluyong, baka panandalian lang ito at muling magtaas o magmahal ulit ang presyo ng bigas sa mga susunod na buwan. Base sa monitoring ng Department of Agriculture, hanggang tatlong piso kada kilo ang ibinaba ng presyo ng local at imported na bigas. Ngayon, naglalaro na lang ito sa forty-five pesos hanggang sixty-five pesos kada kilo. Dito naman sa mga pwesto sa Mandaluyong, hanggang limang piso ang ibinaba kaya nasa singkwenta pesos ang presyo ng bigas. Ang problema, dahil mura ito ngayon, mabilis na uubos ang murang bigas. May ilan namang nagtitinda ng bigas na nagsasabing kaunti pa lang ang binaba ng presyo, kaya hindi pa nila ito maipasa sa mga mamimili. Pangamba nila ngayon, baka tumaas na naman ito dahil sa mas kaunting ani dulot ng El Nino. Kalahati kasi ng pinsala sa agrikultura mula sa El Nino ay mga nasirang palayan. Ayon naman sa D A, maliit lang naman daw ito kumpara sa kabuuang produksyon ng bigas ngayon, kaya hindi raw nakikita itong makakaapekto sa presyo. Hindi pa rin tapos ang anihan, kaya may pag-asa pa raw na mas maging mura pa ang bigas. Maui, ayon sa ilang mga nagtitinda na kausap natin, may ilang mga suki silang nagtataka kung bakit mahal o tumaas yung presyo ng bigas sa mga pwesto na ito. Paliwanag nila, depende kasi yan sa presyo ng supplier. Posibleng yung pinagkukuhanan nila ay tapos na yung anihan at naapektuhan din ng El Nino, kaya mahal ang presyo. Pero ayon naman sa D A, karamihan naman ang presyo ng bigas sa mga pamilihan ay bumaba na. Maui?
Okay, maraming salamat, Shyla Francisco.